Desiderata para sa Pilipino ni Rado Gatchalian. Huwag mong kalimutan ang iyong pinagmulan. Sa lupang sinilangan, naroon ang iyong kaluluwa na huhubog sa iyong pangarap at kung saan ka patungo bilang isang tao. Hanapin mo kung sino ka at makikilala mo kung ano ang ligaya at katotohanang iyong hinahanap. Subalit, manatiling mapagkumbaba kahit anumang dunong ang meron ka. Igalang mo ang paniniwala ng iba. Huwag mong ipagpilitan na ikaw lang ang tama. Ang karunungan ay mananatili lamang habang kaya mong matutong makinig. Subukan mong itiklop ang iyong bibig at buksan ang iyong isip. Ang katotohanan ay nagliliwanag lamang ng ganap kung ito'y nasa dilim. Suriin mo ito sa tamang panahon. Huwag magmadali. Manatiling mapagkumbaba at huwag kailanman alipustahin ang iyong kapwa. Wala nang hihigit pang tagumpay gaya ng pagmalasakit at pagtulong mo sa iyong mga kapatid at kababayan. Higit lalo sa mga taong di kayang suklian ang iyong mabuting gawa. Pagsumikapan mong tumulong ng tahimik at walang nakakaalam sa madla. Ang biyaya na hinihintay mo ay kusang darating sa panahong kailangan mo. Maghintay ka lang at ang pasasalamat ay mabubuo sa bawat ngiti ng mga taong iyong natulungan.
Sa iyong paglalakbay, sikapin mong matuto gaano man ito kahirap. Ang pagsubok ang papanday sa iyo upang ikaw ay maging matatag. Magtiis at darating ang panahong ang paghihirap na ito ang siyang kaagapay mo upang mapaglabanan ang lahat ng paghihirap. Huwag kang sumuko. Alalahanin mong pagkatapos ng gabing ito ay may sikat ng araw na naghihintay. May hangganan ang lahat ng paghihirap. Lumaban ka at manatiling puno ng pag-asa. Silipin mo ang sikat ng araw sa iyong bintana. Maging maligaya sa bawat biyaya, gaano man ito kalaki o kaliit. Huminga ng malalim. Damhin mo ang diwa ng tinatawag nating buhay. Sa iyong puso at isip, nananahan ang susi ng tunay na ligaya. Anuman ang kaganapan sa iyong paligid, hanggang buo ang iyong katatagan, hindi kailanman mabubuwal ang iyong pagkatao. Maging masaya. Lagi mong alalahanin na mapalad ka pa rin. Ang biyaya'y nananatili sa pusong tapat at walang masamang hangarin sa kapwa. Magpasalamat sa anumang biyayang meron ka. At isipin mong lagi na mas tunay ang ligaya kung iyong binabahagi ang iyong biyaya sa iba. Ang buhay ay hiram lamang. Sa isang iglap, lilisanin mo ang mundong ito. Ano ang kayamanang iyong iiwan? At kahit anumang yaman ang iyong binuo, lilisan kang walang dadalhin. Sa pagtatapos ng iyong nag-iisang buhay, magsumikap na bigyan ng halaga ang mga bagay na mas higit pa sa salapi. Ang pag-ibig sa iyong kapwa, ang tunay na kayamanang iiwan mo sa mundong ito. At kahit wala ka na, ang pangalan mo ay mananatili sa alaala hindi dahil sa iyong nakamit sa buhay, kundi ay dahil sa kung ano ang iyong pinagkaloob sa kapwa. Ang pag-ibig, ang buod ng buhay at kamatayan. Ang pag-ibig, ang buod ng buhay at kamatayan.